For today's video, ayan, chismisan muna tayo while ang kasimple nyo ay busy, magluluto muna tayo ng pagkain. So ito na nga mga kasimple, isi-share ko sa inyo. Ha? Ito, utang na ito, utang. About sa utang ha. Kapag nangungutang tayo sa kapwa natin, kailangan natin bayaran ha. Kasi hindi natin alam kung paano din niya kinukuha ang pera. So ako talaga mga kasimple no, isi-share ko sa inyo talaga. Noong nag-single mom talaga ako mga kasimple, kapag ako'y mangungutang, talagang babayaran ko yan. Hindi natin pwedeng itiway ang mga utang natin sa kapwa natin. Dahil alam ko naman talaga mga kasimple, ay negosyo ang pautang. Kaya ayan mga kasimple, ito na talaga ang na-experience ko. Sa lahat, sa buong buhay ko talaga ay naka-experience talaga ako ng mga ganyang bagay. Pero ako noon talaga, kahit anong kapait sa buhay, kapag ako'y mangutang, kapag ako'y manghiram, mga kasimple, ay babayaran ko po yan. Isang time talaga mga kasimple, gusto kong mangutang, pero walang nagpapautang sa akin. So, pumunta naman ako sa iba, nangutang ako dahil siya ay nagpa-porsyento, 10% porsyento talaga mga kasimple. So, pinautang naman ako. Pinapromise ko doon talaga na date, doon talaga na pizza, doon naman talaga ay ako ay magbabayad. Kaya pinautang nila ako. 10% talaga yan, inuutang ko. Alam mo, mga kasimple, nagpakapal talaga ako sa mukha ko. Nang para lang talaga sa anak ko, makabili ng gatas. Sa 15 days yan na budget ko. Kasi paabot na yung aking sweldo. Ganon talaga mga kasimple ang buhay. So, kailangan talaga pagdating ng sweldo ko ay binabayaran ko agad. Kasi yun ang promise ko. Para naman makahiram tayo ulit balik mga kasimple. So ngayon mga kasimple, nakitaan nila ako na may pira ako at mabait ako. Naku mga kasimple, inaabuso. Naku, naghihiram sa akin ng una at hindi na ako binayaran. Ay, inano na niya, anong tawag niyan? Nakalimutan niya yung iniram niya sa akin. So, hindi niya alam kung paano ko nakuha ang pera na yan. Dugot pawis ko ay binubuhis ko at para lang makakuha talaga ng dollar. At pagdating ng panahon ay titiway na niya ulit. So, naramdaman ata niya na ay nakalimutan na ni Kasimple ang utang ko. Baka makahiram na naman tayo ulit. Ay kahit anong milyon na yan mga kasimple, million years na yan, hindi ko pa rin yan makakalimutan. Maliit man o malaki, hindi ko pa rin yan makakalimutan. Kasi ako mga kasimple, hindi ako makalimutin about sa utang. Kaya ikaw, kapag nangutang ka sa akin, kahit anong katagal-tagal na yan, hindi ko pa rin yan makalimutan. Ayan, so kaya Kapag ikaw mangutang para papahiramin ka, payo ko sa inyong lahat, kapag mangutang kayo, bayaran nyo. Kasi hindi nyo alam kung paano kinukuha niya ang pera na yan bago niya napunta sa kanya ang pera na yan. Kaya marunong tayong magbayad para tayo ay may magpapautang na naman. So ayan na nga mga kasimple, or wag na lang po kayong magpautang talaga sa mga kapwa natin. Kahit mga kapatid natin or mga kaibigan kung sino, wag na lang talaga magpautang. Kasi kapag tayo ay nagpapautang, tayo nang nahihiya maningil kasi kaibigan nga. Kaya ayan na nga. Pero sa mga kapatid ko, sa aking kapatid, kapag nangungutang siya sa akin, may pera niya, may pera akong hinawakan, may pera akong hinawakan niya, sabihin niya, ibabayaran ko to, utangin ko muna. Sabihin ko talaga, ilista mo para hindi ko rin makalimutan at bayaran mo yan kasi promise mo yan. Ganyan mga kasimple. Kapag negosyo talaga mga kasimple, wala po iyang kapatid, walang kaibigan kapag negosyo talaga. Kapag sasabihin mo, utang mo, utang mo, bayaran mo talaga kahit kapatid kita. So ayan na nga mga kasimple, nali-learn tayo sa lahat ng bagay na na-experience natin. Kasi payo ko sa lahat ng mga aking mga followers dyan, kapag may pera kayo, may nangungutang sa inyo, kapag talaga talaga mga kasimple, minsan, hindi nila alam talaga kung paano natin kinukuha ang pera. Huwag na lang po kayong magpautang para hindi kayo masaktan. Masakit naman sa akin talaga mga kasimple. Kahit ganun lang ang halaga ng pera na yan, kasi pinapromise mo, babayaran mo ako, babayaran mo. Huwag mong itiway na naman yan. Kasi kahit kapatid ko nga, binabayaran ako. Dahil sabi niya, uutangin niya ang pera ko. Kaya experience natin tong lahat. Kaya huwag kayong magpautang kahit sino para hindi kayo masaktan. Lalo mga OFW dyan. Marami daw ang pera ang OFW. Kaya maraming mangungutang sa atin. Huwag pong magpautang kasi ang pera natin sapat lang sa ating pangangailangan dito sa abroad. At saka, hindi mahirap dito maghanap ng pera. Mainit, malamig ang weather dito. Nagtatrabaho tayo. Wala tayong pahinga pagdating sa bahay. Pagod-pagod tayo. Kaya sasabihin ko sa inyo, wag na lang talaga magpautang. Sabihin nyo, wala kahit mayroon kayo. Ayan, ang sama na talaga ng payo ng kasimple nyo, no? Ayan. Thank you, thank you po sa lahat ng aking mga followers. Maraming salamat sa lagi pong sinishare ko lang to sa inyo para sa mga followers ko, sa mga incoming followers na naka-experience talaga ako mga kasimple. Kailangan ko ding i-share sa inyo. So ito na nga.
Balik tayo. Nagluluto pala ako ng dinner namin para sa aking asawa at para sa aking mga anak. Si Papang Kano ay gustong-gusto niya ang pasta talaga. So ayan, nagluluto na ako para sa pagkain ng aking asawa. Ayan mga kasimple, budget talaga yan. Sabi ko, huwag kang kakain ng marami, Papang Kano. Mas gusto kong kumain ka ng maraming salad kaysa sa pasta. So ayan na nga, maraming salamat sa inyo. Nag-prepare naman ako ng pagkain ng aking mga anak. Adobo chicken yung ating ulam dyan. Ayan, thank you, thank you sa lahat ng aking mga followers na laging nanonood ng aking videos. Love you all guys. Thank you, thank you. God bless all. Ingat kayo lagi. Ayan, thank you, thank you. Ayan, shout out sa all mga followers ko, mga OFW. Ingat kayo lagi. Thank you, thank you. God bless.